Good morning mga kasangkayan, maupay nga aga hayo nga tanan. It's a rainy morning kaya ito wala akong magawa sa kusina namin. Actually hindi ko na na-videohan kanina doon sa dagat. But uh, para sa mga curious or hindi pa nakakita nito, ito ang tinatawag namin dito sa Eastern Samar na arakaak. So malalambot siya na basta nasa ibabaw siya ng bato. Nagla, pala, ang tawag dito, gumagapang sa ibabaw ng bato. Tapos ganito na yung itsura niya, as you can see, may mga sugat na siya sa ilalim kasi I have to take out the ano, yung mga buhangin na kinain nila. So ang tawag dito ay arakaak. I just don't know what's this in English. So kinakain to, uh, pwede tong iluto as adobo at uh, pwede rin kainin as kilawin or kinilaw. So hindi ko lang alam sa ibang probinsya kung anong tawag nila dito. Pero ang tawag dito dito sa amin ay arakaak. So isang exotic seafood dito sa Eastern Samar, particularly dito sa Borongan. So kailangan lang nito pag kinuha mo, eh inaano pa namin to sa bato eh, para matanggal yung madulas na ano nila, kasi madulas to pag uh, hindi nilinis ng maigi, at saka kailangan butasin yung ilalim na part to take out the sand na kinakain ng mga arakaak. So gaya nga ng sabi ko kanina, it's a rainy morning dito sa amin ngayon. So ang gagawin ko dito, pwede rin palang ano to, iluto to with ano, with coconut milk and lagyan lang ng kaunting ano, ng dahon ng malunggay. So masarap to. Para sa mga hindi pa nakakakain nito, please try. This is a must try. Para sa mga anong tawag dito, adventurous pagdating sa pagkain. So masarap to. Yan. So gaya ng sabi ko kanina, ewan, paki-comment na lang below kung ano ang tawag nito sa inyong mga probinsya or sa inyong mga lugar. Basta dito sa amin, gaya ng sabi ko kanina, ang tawag dito ay arakaak. So hindi ko pa na-research kung anong tawag nito sa Tagalog or sa English. So konti lang yung kinuha ko kasi dalawa lang naman kami dito sa bahay. At ito yung iuulam namin mamaya-maya. So ito ang gagawin ko dito nga pala ay ano ko, ma igigisa ko lang sa gata and lalagyan ng ano ng dahon ng malunggay. So that would be all for now mga kasangkayan. Bye-bye!